Mga challenges ka pa rin bang kinakaharap sa pagbuo ng trail? Ano yung pinakamatinding challenge mo 'pag bumubuo ka ng trail?
Ang challenge diyan ano, yung minsan 'pag di mo kabisado yung area.
Hmm.
Minsan, ang haba-haba na nagawa mo pagdating sa dulo, dead end pala na may mga batuhan, tapos iba na yung may-ari ng property.
Ah, mm. Mm.
So minsan yun yung nagiging problema ng pag-build ng trail, mas lalo kung walang mga proper coordination doon sa mga kapitbahay. So kung gawa ka lang ng gawa, kami one time nangyari sa amin yan eh. Hindi ko na sabihin kung saan lugar. Pero pagdating sa dulo, hahabulin kami ng taga eh. <laughs> Kasi lampas na pala kami dun sa ano, sa property nung gagawin namin.
Oo, oo.
So sabi ko, balik tayo, balik. So, kaya yun yung mga challenge talaga.
Oo.
Pero yung mga private naman ng mga developer, sigurado nakabakod yung paikot. So doon may mga challenge din kasi minsan may ang lalalim ng bangin.
Mm. Oo.
So paano mo ililipat yung trail, paano mo itatransfer yung trail sa kabilang side. So mahirap. Tapos gawa na yung trail, biglang guguho yung lupa.
Mm.
So yun yung mga mahirap. Mas lalo pag inabot ng ulan. Yun yung problema.